Warsaw, sa huli ng tag-init.
Warsaw, end of the summer.
Payapa't maganda bago magsakuna.
Idyllic before the catastrophe.
Sumasahimpapawid ng Warsaw Radio ang konserto ng piano.
Warsaw Radio broadcasts a piano concert.
Wir haben ein wunderbares Steinway, großes Steinway, fantastisch.
Tayo ang isang magandang Steinway, isang malaki kamanghamanghang instrumento.
We had a beautiful Steinway, a huge, fantastic instrument. I was playing a concert. Suddenly the noise of bombing trickled in.
Nagtutunog ako sa konserto. Bigla ang ingay ng mga patak sa pagbobomba.
I thought that it must be military practice.
Naisip ako ito ang dapat praktikang militar.
Unfortunately, it wasn't.
Sa kasamaang palad, ito ang ay hindi.
It was the war.
Ito ang digmaan. Mula sa kanluran, malaking ingay ng labanan ang naririnig.
From the west, the din of battle could be heard. The Wehrmacht has invaded Poland.
Sinakop ng Wehrmacht ang Poland. Bago yun, araw at bago ang linggo, sumunod kami ang banta ni Hitler na may atensyon at nalathala sa lahat ng bagay ng media. Gusto ni Hitler ang digmaan sa puminsala.
Hitler wants war at any cost.
The crazy theory of Eastern Territory.
Ang teoryang baliw sa silangang teritoryo.
He tells the following to commanders of the Wehrmacht.
Nakipag-usap siya sa susunod ng mga komando ng Wehrmacht. Ang target ay pag-aalis ng puwersang nabubuhay. Kahit simula ng digmaan sa kanluran, ang pagbubura ng Poland ay prioridad. Kailangan ang brutal na pagtrato. Lakas ang ipinagkaloob ng bansang mas malakas. Ang foreign minister ni Hitler sa gawain upang matiyak ang pagkawasak ng Poland. Ang kasunduang hindi pagsalakay para kay Stalin, ang dating kaaway. Nagulat ng kasunduan sa kanluran.
We had no idea that Ribbentrop was going to Moscow.
Kami ang hindi ideya na si Ribbentrop ay paglalakbay patungong Moscow.
I mean, we knew that there had been contacts, but much, much less important ones, or at least at a much lower level.
Alam kami tungkol sa reaksyon. Subalit lamang sa mababang antas.
Stalin
Hiling ng kanyang bahagi ni Stalin, gusto nila ng dibidendo mula sa bayad pinsala ng digmaan sa Poland. Pinayagan ni Hitler sa malayang kamay sa sakop ng Poland.
The night before the action, SS soldiers dressed in Polish uniforms feigned an attack against the German radio station in Gleiwitz.
Ang gabi bago ang aksyon ng mga sundalong SS ang bihis sa unipormeng Polish na nagdahilan ng isang atake laban sa istasyon ng radyo ng Aleman sa Gleiwitz.
Achtung, Achtung! Hier ist der polnische Aufständischen.
Ang Poland ay unang sumalakay sa amin sa aming teritoryo.
It was Poland who attacked us first on our territory.
Polen hat heute Nacht zum ersten Mal auf unserem eigenen Territorium
At 5:45 we returned fire.
Alas 5:45 ay bumalik kami ng putok.
Seit 5:45 Uhr wird jetzt zurückgeschossen.
Buksan ng Schleswig-Holstein ang putok sa Westerplatte bago ang Gdansk. Ang digmaan na walang deklarasyon. Sakop ng mga shock troop ng Aleman sa Poland. Ang eksena ng pareho sa maraming lugar.
The same scene in many places.
Pumapasok ang itinanghal para sa alang-alang ng propaganda.
Trespassing is staged for the sake of propaganda.
Dann wurden wir von einer Gruppe
Sa utos ng partido, nagkaroon kami sa watak ang hadlang. Ito ang may naging paunang lagarin at inihanda. Nagkunwari kami sa malaking pagsisikap sa hiwalay ito sa dalawa.
durchgesägt, aber wir markierten dann also große Kraftanstrengungen, um den Schlagbaum nun wirklich in zwei Teile zu zerlegen.
Pumapasok may kahihinatnan.
Trespassing with consequences.
Minaliit ni Hitler ang kanluran.
Hitler underestimated the West.
Tumayo ng mga Briton at Pranses sa kanilang mga alyado.
The British and French stand by their allies. 3rd of September, Hitler's translator Paul Schmidt hands over Great Britain's declaration of war.
Ikatlong Setyembre, ang transistor ni Hitler. Ang kamay ni Paul Schmidt sa mahigit ang deklarasyon ng digmaan sa Great Britain.
At the Nuremberg trial, the messenger remembers.
Sa Nuremberg Trial, alalahanin ng sugo. Tinitigan ni Hitler ang diretsyo na isang medyo balisa. Sa huli, ang tahimik ay sumira sa agresibong tanong sa foreign minister, "Ano ang gagawin namin sa iyo?" Ang deklarasyon ng Pranses ay dumarating sa parehong araw, ilang sandali matapos ang isang Briton. At wala pa ring pumupuna sa giyera ng kidlat ni Hitler na kanyang blitzkrieg sa Poland.
Still, nobody criticizes Hitler's lightning war, his blitzkrieg on Poland.
The Second World War weapons against First World War weapons.
Mga sandata sa ikalawang digmaang pandaigdig laban sa mga unang digmaang pandaigdig.
Jak można, przypuśćmy, kawaleria działać, panie, na czołgi?
How could a cavalry fight against tanks?
Paano makikipaglaban ang isang kabalyero laban sa mga tangke?
Against the guns and cannons of the Germans?
Laban sa mga baril at kanya ng mga Aleman, wala kaming pagkakataon.
We had no chance at all. The German soldiers were taken to front by lorries.
Ang mga sundalong Aleman ay dinala sa harap ng mga truck.
We had to go on foot.
Samochodami.
Kailangan naming maglakad. Sa wakas, ang Wehrmacht ay maaaring maglunsad ng giyera ayon sa nais nila.
Finally, the Wehrmacht can wage a war as they wish. Fighter pilots consciously eliminate Jewish villages.
Nalalaman ng mga manlalaban ng piloto na alisin ang mga nayon ng mga Hudyo. Sa anino ng giyera, nagsisimula ang takot laban sa populasyon ng sibil. Maaari lamang makaligtas ang Polish sa pagkahumaling ni Hitler bilang mga alipin.
Nakita namin na maraming mga sibilyan ang naaresto. Hinimok sa mga kalsada, sibilyan, malayang tropa, at kahit na mga sundalo. Kung gayon ay maaaring gawin lamang ng Wehrmacht.
Wehrmacht sein.
Palapit ng palapit ang frontline.
The front line gets closer and closer.
Di nagtagal, ang mga tropa ni Hitler ay nasa tabi ng Warsaw.
Warsaw.
Wir haben keinen Augenblick gezweifelt, dass
Hindi namin nag-alinlangan na ang Poland ay nasa huling mga binti.
am Ende seiner Kräfte war.
Pagkatapos ay sumunod na pag-atake sa silangan. Kinukuha ni Stalin ang kanyang bahagi sa mga samsam. Ang nagwagi ay nakakatugon sa Brest-Litovsk.
Meet in Brest-Litovsk. The common predatory campaign welds the unequal parties together.
Pinagsasama-sama ng karaniwang mandarambong na kampanya ang hindi pantay na mga partido. Uminom kami sa giyera ng Aleman-Sobyet kapatiran at sinabi namin, inaasahan namin na mananalo ka sa Briton at Pranses din sa lalong madaling panahon. Ika-25 ng Setyembre pag-atake laban sa Warsaw. Sa pagkakaroon ng pinakamataas na commander, pinaputok nila ang kabisera ng Poland na may higit sa 1,000 mga artillerian na kanyon.
400 German airplanes are bombing the metropolis with the heaviest air attack ever.
400 mga eroplano ng Aleman ang nagbobomba sa Metropolis na may mas mabigat na atake sa himpapawid. Biglang lumitaw ng Stukas, mga bomba, makinang baril, bangkay at nawala pa.
Suddenly Stukas appear. Bombs, machine guns, corpses.
Ang impyerno sa Warsaw ay isang masamang tanda na nangangahulugan ay kabuo ang giyera.
Hell in Warsaw is a bad omen, meaning total war.
Mein Freund.
Ang aking mga kaibigan, na isang audio engineer, ay nakinig sa aking pagganap.
My friend, who was an audio engineer, listened to my performance. Chopin for about half an hour.
Halos si Chopin sa kalahating oras.
I told him from a bit further from the window that it might be dangerous there.
Sinabi ko sa kanya mula sa isang malayo mula sa mga bintana na maaaring mapanganib doon.
He answered that if a bomb falls here, it doesn't matter where he stands.
Sinagot niya na kung ang bomba ay nahuhulog doon, hindi mahalaga kung saan siya tumayo.
And suddenly, there's a big bang.
At sa madaling sabi ay may isang malaking putok.
The piano fell silent, Warsaw in ruins.
Natahimik ang piano. Ang Warsaw sa nasisira.
But real hell began only after that.
Ngunit ang tunay na impyerno ay magsisimula lamang pagkatapos nito.
Hitler subjugated the entire population.
Sinakop ni Hitler ang buong populasyon.
For Hitler's soldiers, the invasion is over, but the war is not.
Para sa mga sundalo ni Hitler ang pagsalakay ay natapos na. Ngunit ang digmaan ay hindi pa.
A war which shows what humans are capable of doing with fellow human
Isang giyera na nagpapakita kung ano ang may kakayahang gawin ng mga kapwa-tao.
Beings.
Ang nagsisimula sa Warsaw ay nagpatuloy sa Hamburg, Dresden at Berlin.
What began in Warsaw is continued in Hamburg, Dresden, and Berlin.